Veronica Kitty Duterte nagsumite na ng komento kaugnay sa habeas corpus petition. Sinagot ng Malacanang ang panawagang magbitiw na sa pwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa gitna ng kontrobersyal na issue ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iginiit din ng palasyo na taong bayan ang nagbalik kay P B B M sa pwesto at hindi si dating Pangulong Duterte. Narito ang report ni Joan Nano.
Naniniwala ang Malacanang na si Vice President Sara Duterte ang makikinabang sa panawagang mag-resign sa pwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa press briefing kahapon, ipinagtanggol ng Malacanang ang Pangulo laban sa mga taong kumukwestiyon sa kanyang liderato.
Kung pinag-resign po nila ang Pangulo, sino po ba ang makikinabang? Kahit sabihin po ni V P Sara o kayo nagsabi niyan, siya pa rin po ang makikinabang. Sasabihin po ba na walang kakayanan mamuno? Paano po natin masasabi ito? Kung ang pinapairal po natin ay ang batas. At very transparent po tayo sa anumang mga transaksyon.
Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, mas mahihirapan ang bansa kung ang mamumuno ay isang tao na maraming sinisikreto, partikular na ang usapin sa pondo.
Hindi po mas kakayanin ng isang tao na mamuno na maraming inililihim, maraming itinatago at hindi nagpapakita ng anumang dokumento, more particularly about the funds.
Nauna nang nanawagan ang ilang Duterte supporters na dumalo sa rally sa the Netherlands na mag-resign na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kaugnay nito, muli namang umapela ang Malacanang sa Duterte supporters na manatiling kalmado. Ito'y sa gitna umano ng paghihigpit sa seguridad ng Dutch authorities.
Unang-una po, uh, hindi lang po sa mga kababayan natin sa ibang bansa, kundi dito na rin po, na manatili po tayo na kalmado. Uh, hinahayaan lang po natin na umandar ang batas at ang hustisya. Kung meron man pong paghihigpit na nagaganap sa bansang Netherlands, ay hindi na po ito natin sakop. Ito po ay pinapatupad lamang po siguro ng bansang Netherlands ang kanilang batas doon.
Samantala, sinagot rin ng palasyo ang mga kumakalat na post sa social media na nagsasabing si Pangulong Duterte umano ang nagbalik ng dignidad sa mga Marcos.
Ang nagpabalik po kay uh, Pangulong Marcos ay ang taong bayan po. Hindi po iisang tao. Pinakita po ni dating Pangulo, ni, ni uh, Pangulong Marcos kung ano ang kakayanan niya. Kung inyo pong uh, matatandaan, hindi po ba mismo ang dating Pangulong Duterte ang hindi naniniwala kay Pangulong Marcos? He even said that uh, P B B M is a weak leader. Papaano niya masasabi na inangat niya ang dignidad ni Pangulong Marcos kung siya mismo dati ang nagbababa rito?
Hinamon ng Malacanang si Vice President Sara Duterte na magpakita ng ebidensyang may banta sa buhay ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay ito sa babala ng pangalawang Pangulo na posibleng sapitin ng dating Pangulo ang nangyari kay dating Senador Benigno Ninoy Aquino Junior na bumalik sa Pilipinas noong nineteen eighty-three matapos ang pagkaka-exile sa Estados Unidos.
Saan po nakukuha ang pagkukumpara kay uh, dating uh, Ninoy Aquino? Saan nakukuha yung mga threats? As a matter of fact, hanggang ngayon, yung sinasabing threats kay V P Sara, hindi pa rin po na ipapakita sa N B I at saka sa P N P. So saan lamang po ito nakukuha? Kailangan po natin kasi ng mga materyales, ng mga ebidensya bago po magsagawa ng ganitong mga klaseng statements. Wala pong katotohanan yan.
Giit pa ni Palace Press Officer Usec Claire Castro, mahirap ikumpara si dating Pangulong Duterte kay Ninoy.
So napakalayo pong ipakumpara ang sarili o ikumpara ang dating Pangulong Duterte kay Ninoy Aquino na hindi nagkaroon ng anumang record ng mass murder or crimes against humanity.
Walang natanggap ang China na aplikasyon para sa asylum ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Guo Jiakun, pribado ang pakay ng former president sa Hong Kong kamakailan bago pa maaresto sa Pilipinas dahil sa kasong crimes against humanity sa International Criminal Court. Nagtungo ng Hong Kong si Duterte para dumalo sa isang event para sa overseas Filipino workers.
Hinimok ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang publiko na hintayin na lamang ang mga susunod na campaign rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ito'y upang malinawan ang issue sa likod ng hindi pagbanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kapatid na si Senator Imee sa campaign rally sa Laguna noong weekend. Sa naturang sortie, labing isa na lamang sa labindalawang kandidato ng Alyansa ang hiningian ng suporta ni P B B M sa nalalapit na halalan.
Ang pagkakasabi lang po sa atin ay maliwanag po ang kanyang sinabi at hintayin na lamang po ang susunod na mga rally para malaman po natin kung ano po ba yung ibig niya talaga sabihin dito.
Wala pang impormasyon ng Malacanang hinggil sa plano ng Pangulo sa kanyang kapatid na si Senator Imee matapos ang isinagawang Senate hearing kaugnay sa legalidad ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Hindi na nakakagulat para kay Senate President Francis Chiz Escudero ang anumang hindi pagkakaunawaan sa pamilya ng mga politiko sa tuwing nalalapit ang eleksyon. Ito ang tugon ng mambabatas ng matanong ukol sa umano'y hindi pagkakaintindihan ni na Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ng kanyang kapatid na si Senator Imee Marcos. Ayon pa kay S P Escudero, naniniwala siya na mareresolba rin ito sa paglipas ng panahon.
Hindi ko aambisyonan hanapan ng paliwanag, rason o lohika ang uh, mga kaganapan nitong nagdaang dalawang linggo. Dahil um, sa dulo, magkamag-anak, magkapatid sila at anumang hindi nila pagkakaunawaan ay madali at pwedeng maresolbahan yan. Pagkalipas lamang na maikli o mahaba mga um, panahon.
Hinamon ng Malacanang si Vice President Sara Duterte na ipaliwanag ang mga kakaibang pangalan ng mga umano'y tumanggap ng confidential funds nito. Tinawag namang Team Amoy Asim ng isang House leader ang panibagong batch ng kahina-hinalang recipients ng kontrobersyal na pondo ng pangalawang Pangulo. Ang detalye sa ulat ni Rosalie Coz.
Naniniwala ang Malacanang na dapat nang magpaliwanag si Vice President Sara Duterte sa paglutang ng iba pang mga kaduda-dudang pangalan ng recipients ng confidential funds nito. Sa pagrepaso ng Kongreso sa listahan ng mga nakatanggap ng confidential funds ng Department of Education sa ilalim ng termino ni V P Duterte bilang kalihim, natuklasan ang mga pangalang Amoy Liu, Fernan Amoy at Job de Asim.
We believe that V P Sara has the obligation to tell something about this, to tell something about these discoveries. Marami na po ang naglilipana patungkol sa mga peking resibo na di umano na issue po ng uh, opisina po ni V P Sara.
Well, si, si, ano, si Louis Amoy, Louis de Asim, saka yung parang bago na, ano, na Asim Gang, galing po to sa, ano, sa listahan naman ng DepEd. So, de Asim, saka Amoy, yung mga pangalan nila.
Ayon naman kay Congressman Ortega, mapatitibay nito ang impeachment complaint laban kay V P Duterte. Subalit inaasahang sa paglilitis na ng Senate Impeachment Court, masasagot ang mga aligasyong ito.
We'll strengthen Article two. Um, sabi ko nga, meron naman nang nangyari na hearing sa good government. So, mas maganda na sabi ko nga, tuloy-tuloy itong mga to, buhay yung mga issues at napapatunayan po natin na yung mga findings natin during the Committee on Good Government.
Una nang iginiit ni V P Duterte na hindi niya masagot ang issue sa confidential funds dahil hindi nito alam kung anong ginawa ng Kongreso sa ebidensya laban sa kanya. Hindi rin nito alam kung ang mga dokumentong ito ba ang isinumite ng Office of the Vice President. Sa isang rally naman sa The Hague, the Netherlands, muling binanggit ni V P Duterte ang aligasyong may nanghihimasok sa budget ng DepEd. Ito anya ang dahilan kung bakit siya nagbitiw bilang DepEd Secretary.
Personal ko to na experience. Yung budget Ng school building program ng Department of Education, pinaghati-hatian lang sa loob ng House of Representatives. Wala namang totoong BICAM kung saan pinag-uusapan ang paggamit ng pera. Ang desisyon lang na nandun ay kay Zaldy Co, nung panahon ko, kay Zaldy Co at kay Martin Romualdez.
Dati nang itinanggi ni former House Appropriations Committee Chairperson, Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang aligasyong ito. Dagdag pa nito, mahigit tatlong daang kongresista at dalawamput apat na senador ang bumubusisi sa panukalang pambansang pondo kada taon. Rosalie Coz, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Naghain na ng entry of appearance ang House Prosecution Panel sa Senado na tatayong impeachment court. Bukod dito, pinakiusapan na rin ng panel ang Senado na ipatawag si Vice President Sara Duterte at utusang sagutin ang verified impeachment complaint na inihain laban sa kanya noong February five, twenty twenty-five. Mula sa House of Representatives, nagbabalik si Rosalie Coz. Rosalie, anong detalye nitong mosyon na inihain ng House Prosecution Panel sa Senado?
Ella, inihain na ng House Prosecutors ang kanilang entry of appearance at motion to issue summons sa Senado. Layo nito na hilingin kay Senate President Francis Escudero na tatayong presiding officer sa bubuing impeachment court na maglabas na ng summons laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay upang makapag-file na ng sagot ang Vice Presidente sa verified impeachment complaint na inihain laban sa kanya sa loob ng ten calendar days gaya ng nakasaad sa Rules of Procedure sa impeachment trials. Umaga ng Martes, March twenty-five, nagtungo ang House Prosecutor sa Senado at inihain ang kauna-unahan nitong formal pleading o pakiusap sa Senate Impeachment Court. Pinangunahan ito ni na House Minority Leader, four-piece Party List Representative Marcelino Libanan at Riders Party List Representative Rodge Gutierrez o One Riders Party List Representative Rodge Gutierrez na parehong kabilang sa eleven-member House Prosecution Panel. Sinamahan sila ni na House Deputy Majority Leader, La Union First District Representative Paolo Ortega at House Assistant Majority Leader, Zambales First District Representative Jay Khonghun. Samantala, ayon kay Senate President Escudero, hindi pa niya nakikita ang pleading at ire-refer ito sa Senate Legal Team. Anya, bukas nila ito tatalakayin. Pagtitiyak ng Senate President, aaksyonan ito ng nararapat at sa tamang panahon. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Rosalie Coz.
Pansamantalang natigil ang operasyon ng Office of the Vice President kahapon matapos makatanggap ng bomb threat ang isang kawani ng ahensya. Ayon sa nilabas na pahayag ng O V P, agad na inilikas ang mga empleyado sa secured area ng Robinson Cybergate Plaza sa Mandaluyong City matapos makatanggap ng text message na naglalaman ng pagbabanta. Kaagad namang rumisponde ang Explosive Ordnance Disposal Team ng Mandaluyong City Police Office upang magsagawa ng masusing inspeksyon sa gusali. Walang natagpuang anumang explosive device at muling ipinagpatuloy ang operasyon ng O V P bandang alas kwatro ng hapon. Pinalalahanan naman ng mga otoridad ang publiko na seryosong bagay ang mga bomb threat dahil sa panganib na dulot nito sa kaligtasan ng nakararami. Ayon sa Presidential Decree Number one seven two seven o Anti-Bomb Joke Law, mahigpit na ipinagbabawal ang paggawa ng pekeng bomba o pekeng bomb threats at may katapat na kaparusahan sa ilalim ng batas.
Sinagot ng anak ni dating Pangulo Rodrigo Duterte ang tugon ng Department of Justice o D O J sa kanilang Consolidated Habeas Corpus Petition sa Korte Suprema. Hiniling ni Kitty Duterte sa Supreme Court na pagbigyan ang kanilang hiling na maibalik at maipresenta sa hukuman dito sa Pilipinas ang kanilang ama. Mula sa Maynila, may report si Dante Amento live. Dante, may inaasahan ba na magiging action dyan ang uh, Korte Suprema ngayong araw?
Magandang umaga, Ella. Wala pa tayong inaasahan no, kung magkakaroon ng aksyon ang uh, Korte Suprema sapagkat uh, kahapon lang na naisubmit itong uh, komento ng uh, anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Veronica Kitty Duterte na sinasabi nga niya dito, Ella, ay uh, binigyan din niya na walang jurisdiksyon ang International Criminal Court o I C C sa Pilipinas, epektibo noong March seventeenth, twenty nineteen. Dagdag pa nito, bigo rin ang I C C na i-exercise ang jurisdiksyon nito sa tamang panahon, partikular sa kaso ng war on drugs. Hiniling niya ng I C C prosecutor ang pag-iimbestiga noong March twenty twenty-one, kung saan dalawang taon na mula nang kumalas ang Pilipinas sa I C C. Wala rin anyang restriksyon ang I C C sa bansa batay sa tinatawag na principle of complementarity, sapagkat papasok lang ito kung ayaw ng Pilipinas o hindi nito kayang imbestigahan at usigin ang krimen na may kinalaman sa giyera kontra illegal na droga. Mababa din umano ang apatnapu't tatlong na namatay sa drug war kung ikumpara sa mahigit tatlong daan na inimbestigahan at inuusig ng Philippine government. Patunay din anya ang pag-atras ng Office of the Solicitor General na ipagtanggol ang gobyerno sa petisyon na iligal ang pagkuha at paglipat sa dating Pangulo sa I C C.
Dagdag pa rito, Ella, hindi totoong moot, walang saysay yung petition for habeas corpus sapagkat kahit nasa jurisdiksyon na anya ngayon ng I C C ang kanilang ama, pero illegal ito sapagkat uh, wala na ngang jurisdiksyon ang I C C sa bansa. Samantala, Ella, no, uh, kanina lang ay hiningan din natin ang reaksyon si Justice Secretary uh, Crispin Remulla hinggil dito sa naging sagot ni Kitty Duterte. Subalit ayon kay Remulla ay uh, ayaw muna niya magkomentaryo sapagkat uh, uh, labag ito sa sub judice rule. Uh, sinasabi nila dito na hindi o oh, bawal kasing pag-usapan na yung kaso habang ito ay nasa jurisdiction na ngayon ng uh, korte. Pero kung sila daw ay pasasagutin muli ng Supreme Court dito sa nagiging uh, komento ng mga ng anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay handa naman silang uh, sagutin ito hanggang sa posibleng kung posibleng magkakaroon pa ng oral arguments dyan sa Supreme Court. Yan ang ating update mula dito sa Maynila. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Dante Amento.